Wow. Ganda yan.
Ayan mga kabeshi, luto na po ang ating fried Hokkien Mee. Napakabango po. Excited na akong tikman. Kain po tayo.
Good morning po mga kabeshi.
<laughs> Okay.
Oo. Si Mami ay busy. At medyo lumabas ang araw.
Oo.
Kanina po kami naglakad na.
Naglakad na tayo. At saka collection ng basura.
Ah, kaya inaano mo? Ayun daw po ay collection ng basura ay kay Mami na uh, piniprefer.
Tinatanggalan ko damo.
Mm-mm.
Mami taking out the damo.
Grass.
Grass, oh. Haba na, oh.
Nandito po si Bobby. Katatapos lang din mag-breakfast. Si Andres, Mami, madami ring nakain.
Oo, kanin.
Ba, naubos din?
Oo. Sila ni Bobby.
Si Bobby, Mami, hindi ko na tinatanong. Lahat ubos nito eh.
Lahat na.
Si Andres lang, si Andres lang talaga yung ano siya, playtime, no?
Kumakain ako ng tinapay. Mm.
Habang nakain playtime, matutulog na playtime. Toddler na. Next time ito naman.
Ah.
Mm, Dad. Daddy. Where is Mommy? Where is Mommy? Where? Where is Mommy? This one, Daddy. Where is Mommy? Ayan, thank you Lord at tumaraw. Makakapag uh, impis-impis po kami. Yung project ko hindi pa rin tapos pero sa tingin ko ay nasa eighty percent na, Mami.
Ah, oo nga.
Ang isang major ko na lang nagagawin dun yung cabinet eh, ng shoes. Wala pa po yung aking materials. Pero yung pinaka-major ay okay na, Mami, no?
Oo.
What is that?
It's a flower.
No, that bus.
What?
This what is this what?
What is that?
The bus.
Ah, it's a bus.
And I holding.
Bakit naman yun ay dala-dala mo?
Alin, ang dala-dala niya?
Eh, yung kanyang notebook na favorite. Oh, dito ka, my boy. Mainit dyan. Dito. Tama dito.
You want to go to school na?
Yes.
You want to go to school na?
Yes.
Like everyone else?
Yes.
Ate Dane, go to school. Ate Mahal, go to school.
I
Ay, not yet.
I just eat
Yes. You just need to eat and sleep.
and also the I is also the store.
Yes.
Oops, my baby is help Baba. Madam Dapa ah.
<laughs> And play with Bobby.
That's tomorrow.
And do good. Are you good?
Yes, most of Daddy.
More story. <laughs>
Yes.
When you are, how old are you now?
Two.
Two, right? When you are four years old, and then you will go to school. Bobby, no. Bobby. When you are four years old, Bobby is how many years old?
Bobby is one.
Yes, you are two years old.
Bobby's one.
Yes.
The mommy.
Then mommy, ask mommy, how old are you, mommy?
I am three.
<laughs> No, you are thirty-seven.
I am...
<laughs>
I'm you are thirty-seven.
Uh-oh, I'm thirty-seven.
Papasok natin yung halaman dyan. Mahirap pagbaba ng sasakyan, no?
Oo.
Whoa, mommy,
Pasok ko na.
Ikaw, up to you. Tanggalin mo na dyan para maano, magamas mo ng maayos, no?
Yeah. Oo. Pati nga yung sasakyan mo.
Oh, ililipat mo rin. Go.
<laughs>
mommy, daddy, down.
Okay, there's, there's a car, ha? Don't go here. Yeah. Good job.
Nana,
Wala na, wala na.
Daddy,
Yes, go there, layo. Only three sleep. Late. Andres, I have a story. Listen to me. I have a story. Later, when gabi na, then we'll go to sleep. Then another two gabi. And then Ate Mahal is coming. Did you know that?
Yes.
Who else is coming here? Ate Mahal.
And Nana also.
Not Nanay.
Not nanay.
Ate Mahal?
Ate Mahal. At Ate Milot.
Yes. Yes.
Tita Leia.
Yes.
Tita Ner Dongi.
Wow.
Yes.
Oh, Tito. Tito Eric.
Tito E K din pala.
Yes.
Wow. Tito Bunso. Dami.
Tito E K din.
Tito E K. And Tito Becca.
Yes.
All coming here. Are you happy?
Yes.
What?
Do you want, do you want fish? Ask him to <laughs> bring fish.
Zero, two, and eight.
Yes. Mommy is still busy there.
Yes.
Pagka hindi dumaan, Mami, pasok na lang uli natin itong basura ah.
Parang dadaan at lahat ay naglabas.
Ah. Ayaw nga, oh, nakalabas din yun sa kapitbahay.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Galing naman. Oh, Andres! Andres is calling you. Hi. Hi, Kuya.
Are you have a playmate?
Yes. Uh, what's the name? Ask him. Sabi, sabi mo, what's your name? Bilis. <laughs> Nahihiya.
It's twenty.
Ano daw name mo?
Twenty.
Abo, alam niyo. Vincent, sabi ni Andres. Andres is correct. Come here.
Are you know?
Yes.
Hi, Vincent.
It's Vincent. Akala ko nang hula lang. Ang galing naman ni Andres, mami. It's Vincent, sabi niya. Tapos ay tinanong ko pa rin at akala ko kung ano lang sinabi. O, dyan lang ha. There's a bike. Huwag gigitna. Tanong si Andres kung how old. Two. Galing naman ni Kuya. Kuya namin. May dala-dalang laptop, <laughs> mami. Yan si Andres, mami, may dala-dalang laptop. <laughs> May dala-dalang laptop. <laughs> Yes, na laptop. Dito kami sa tapat ni Ate Wilma. Mm-mm. Cat food.
Wow.
Mm. Where is the cloud?
Yeah.
So many cloud. How about the sky? What is the color? Blue sky.
Blue sky, yes. Ayan na po si Mami. Gumaganda na, Mami. May project din po si Mami. Wow.
Itong harapan.
Yes. Pwede mo rin putulan yan, Mami.
Alin?
O wag na.
Kaya putulan ko.
Sa ibabaw, oo.
Huwag na. Para masyado malago.
Para... Ha?
Masyado malago.
Umaano nga pala yan. Sa mga pinupuntahan ko, mga event place, yan pala talaga yung nataas.
Tumataas pala. Nataas nga.
Yes, the other cats are going to eat this, so my cat can have some. Another cat can hold.
Oo.
Ano dyan nakikipag...
Kukwentuhan na yung dalawa na. <laughs> Hindi ko na maintindihan. Pareho ng English. <laughs>
Ano sa English?
Umupo ka, Mami. Na hindi baloktot.
Ha?
Umupo ka. Gusto mo kunin ko yung maliit na upuan? Wag na.
Okay lang. Mas gusto ko yung ganito.
Ah, uh, ayan po, nakausog na yung sasakyan. At dito naman daw si Mami. Sabi ni Andres, Daddy, Vincent, go home. Where's Vincent? Where? Go home?
Yes.
Oh. It's okay. Later again, you can play again with Vincent. With Kuya Vincent. It's, it's Kuya. Oh, mainit na, Mami. Are you sure?
Ha?
So hot! Andres, so hot. Para pag nababa po ng sasakyan ay doon. Actually, pwede din niyang ipasok doon, Mami. Doon sa mismong apakan niyang ano, yung, mang, yung ang tawag dyan.
Ah, dito na?
Oo.
Pasok na lang.
Ipapatungan mo na lang.
Ha?
Ano ang tawag dyan sa tinatabas mo?
Pwede, oo.
Peanut ba? Peanut grass?
Ah, patungan ko na lang na.
Pin. Oo. Gawa ng yan ay walkway talaga yan.
Oo nga.
So, yung halaman, papatong mo doon sa peanut grass. Yes, may babi namin. Oh, Kuya Ayi, Mami, home.
Ha?
Kuya Ayi, home.
Oh, kuya, are you home already?
Yes.
Butterfly.
Sabi ni Andres, Daddy, there's so many butterfly. Ang galing naman ni Andres. Very observant, mami. Careful. Ayan po, winawalis na naman ni Mami Janet. Oh, there's a car, ha? There's a car. Don't run. Don't run. There's a car. Okay, good job.
Patong ko na lang.
Papatong na lang po ni Mami Janet. Yes.
Ito nga na may walkway, no?
Oo. Kaya ito, Mami, naubos, oh.
Len.
Parang kinakain, no?
Oo, oh, kinakain.
Siya lang.
Mm.
Yung iba na may hindi, oh.
Mm.
Yeah. Yan ay si tatay ang nagtanim.
Mm nga. Laki na, na.
Kalamansi.
Adi mahilig mag, ano, tanim.
Kaya buhay, naantok na ang babi namin.
Yup.
Po si Mami Janet, yan. Oh, galing. Tapos yan, kahit magdikit-dikit na sila dun.
Na?
Oo. Nakapaso naman sila. Oh, mabigat, Mami. Are you sure? Oh. Talagang the determination is there. <laughs>
Ito na ba?
Ayan po. Yay! Yeah. Oh, careful, there, there's a bike, Andres, ha? Don't run.
Po.
Good morning po. Yan. Good job. Pag minsan kasi si Andres, mami, kailangan mong sabihan, biglang natakbo.
Oo.
Kaya malayo pa lang ay sinasabi ko na, oh, there's a bike. Abo, kapitbahay na yata yan, mami.
Hindi, ito lang sa atin.
Ah, okay. Kala ko eh.
Bata, mommy.
Sa may water. So, dito na lang na.
Yes, pati to. Maganda at may flowers. Oh, dito lang, mami. Dito siya sa may may flowers din.
Meron pa isa doon.
Yan po, doon daw yun.
Meron pa doon ah.
Ah, okay.
Baka ikaw, mami, nabibigla. O, tabi, ay, my boy, tabi! Tabi, bigat! Baka ang aming ay, my boy ay na... Yan, pagpapatungan mo yan at nalamba. Ah, dalawa lang dito.
Meron pa isa.
Ah, sakto pala, tatlo sila.
Ay, ay, wag dyan. Dirty na yan.
Yes.
And there's this one more here.
Wow.
This one more.
Ganda yan. Yeah, yan. Ganda, naka-spread.
Maganda na.
Mm-mm. Okay.
Na ang aking project.
Good job, mommy. Yan po. Wawalisin na lang.
Yan po mga kabeshi. Thank you Lord. Tapos na ako na i-clear itong aming walkway. Ito nga naman ay babaan namin ni na Andres kapag kami bumababa na sasakyan. Ay, thank you Lord. At mainit na mainit po. Naglaban na rin po ako ng mga damit ni na Andres. Next naman yung mga damit namin. Dito ko sinasampay at mabilis po talaga matuyo dito at direct sa init. So ayan po mga kabeshi, magluluto naman tayo ng fried Hokkien Mee. Isa ito sa mga favorite ko noong nagtatrabaho pa ako sa Singapore. Meron po tayong fried Hokkien paste, noodle paste, yan. Tapos mga kabeshi, meron ako ditong yellow noodle, vermicelli, uh, bawang sibuyas, etong spring onion, lalagyan ko rin po ng pusit, saka itlog. At saka pipigaan ng kalamansi. Bale, sa pagluluto po nito mga kabeshi, ipa-follow ko lang yung instruction po nitong ating fried Hokkien paste. Yan, ito po ay binigay sa akin ng aking sister-in-law na si Queen. Thank you so much. Magigisa lang ako ng bawang sibuyas. Ito po yung ating bawang.
Susunod ko na po itong ating itlog. One piece lang ito mga kabeshi. Sunod ko na po yung mga noodles. Meron akong yellow noodle. Rin po natin itong sotanghon. Pagkatapos mga kabeshi, akin na pong ilalagay itong paste. Lagay na po natin itong paste. Ito po ay medyo maanghang. Kaya iba po ang pagkain ni Andres saka ni Bobby. Sila po ay pinagluto ko ng tinolang manok. Ito po ay maanghang mga kabeshi, kaya si Bobby po at si Andres ay iba po ang kanilang ulam. Nilagay ko na rin po mga kabeshi yung squid. Lalagyan ko ng water, two hundred milliliters water. Saka po papakuluan at tatakpan. Buksan na natin mga kabeshi. Wow! Nagtitikan na po yung sauce. Pwede ko nang ilagay yung spring onion. Yan. May lasa na po ito at hindi ko natitimplahan. Ayan mga kabeshi, ito po ang ating Hokkien Mee. Ilalagay ko na po itong ating spring onion. May lasa na po ito at hindi ko natitimplahan. Then, pakuluin natin for another one minute. Ayan mga kabeshi, luto na po ang ating fried Hokkien Mee. Napakabango po. Excited na akong tikman. Kain po tayo! So yan mga kabeshi, kain po muna tayo. Bale yung dalawa po ay nasa taas sa tulog. At ako po muna ang kakain. Niyaya ko na si Daddy kaya lang ay sobra niyang busy. Pray na tayo. Mm.
Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, marami pong salamat sa pagkain ito. Pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan, Lord, na aming katawan. Patuloy mo nga po kaming samahan at matnubayan, O God, sa aming pong buong maghapon. In Jesus' name, Amen. Masarap din po itong pipigaan ng kalamansi. Pwede rin siyang, pwede rin lagyan ng ano, ng toge at saka ng shrimp o yung hipon. Naubusan na ako ng hipon kaya pusit na lang po ang aking nailagay. Oh, mainit. Masarap po ito habang mainit pa. Tikman mo ang aking fried Hokkien Mee. Alam kong miss na miss mo na rin ito.
Oo.
<laughs> Pigaan natin ng kalamansi.
Kain na rin muna ako at makapaligo na.
Pagod na pagod po si Daddy.
Pagod lang.
<laughs> Pagod lang ba? Sarap, Daddy. Masarap po ito habang mainit pa. Mm, sarap.
Ah, may pinggan na ako.
Mm.
Wow.
<laughs> Magkakanin ka?
Yeah. Lunch ko na yan.
Hmm?
Lunch.
Mm.
Thank you, Mommy.
Mm. Date time.
Maaga naman natulog ng dalawa.
Mm-mm.
Good job.
Parang napagod sila nung nag-walk tayo.
Kanina.
Mm-mm. At saka lumabas ng nagtabas-tabas.
Yep. Dapat talaga lagi may activity. Kasi dalawa na.
Kapag hindi umuulan. Ito yung tinidor mo. Wala pala akong serving spoon. Mm. Sarap. Pigaan mo muna.
Mahaba pala ito.
Mm-mm.
Pero sisilipin ko muna.
Sige. Silipin ni Daddy yung dalawa. Mm.
Ayan mga kabeshi, nagising na rin po si Bobby. Si Bobby po talaga ay laging on time sa kainan. Pagpe-prepare na kita ng pagkain mo, ha? Okay? Eh, sabaw ito. Ang pagkain nito ay sabaw. Kamusta, Daddy, ang aking luto?
Sarap. Sarap, mami.
Mm-mm. Hindi maanghang naman ganun kaanghang na.
Hindi, wala.
Sakto, no?
Mm.
Ah.
Magugustuhan to ni Andres, mami.
Pwede yan kay Andres na?
Mm, wala siyang anghang.
Sige. Saka si Andres ay mahilig sa ano?
Pansit.
Pansit. Kala ko may maanghang ay ibang pagkain nila this year. Ang pagkain ni Bobby ay tinola! Woohoo! Yes, tinola ang pagkain mo. Ah. Himayan kita ng chicken. Hmm. Say thank you po, Mommy.
Thank you, mami. <laughs> Happy na.
Ubos na ang palay ni Andres. Yes, opo. Opo. <laughs> Say hi, everyone. I'm awake na po. Kain ka pa, Daddy. Kuha ka pa.
Yeah. Andres! Go down na! Eat pansit! Bilis! Eat pansit! Sarap!
Pero si Bobby hindi pa pwede, han eh. Hmm. Sarap. Yan ang favorite niyan.
<laughs>
Mm-hmm. Maligo na to. Nakakatulog na.
Parang si Andres talaga ay medyo puyat. <laughs> Hindi nga nakatulog kagabi, no? Medyo pagod po siya ngayon. Nasasabi na pati siya, nakakatuwa. Kapag pagod siya, eh, Mommy, I'm tired. <laughs> Big boy na talaga, dadang yung baby. Naghihimay pa siya, Bobby, ng chicken.
Sarap, mami. The best.
The best.
The Lord will send a blessing on your barns and on everything you put your hand to. The Lord your God will bless you in the land he is giving you. Deuteronomy twenty-eight to eight N I V.